Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ngayong araw ang inauguration ng kauna-unahang Cancer Specialty Hospital sa bansa. Unang hakbang ito sa katuparan ng pangako ng Pangulo na mapalakas ang healthcare system at mapabuti ang kalusugan ng mga mamamayan. Yan ang ulat ni Kenneth Paciente.
Mas accessible na pasilidad para sa mga may sakit na cancer. Yan ang layunin ng pagpapasinaya ng Healthway Cancer Care Hospital sa Taguig City na pinangunahan mismo ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Ayon sa Pangulo, bahagi lamang ito ng mga hakbang ng pamahalaan sa pagpaprioridad ng kalusugan ng mga Pilipino at mailapit sa publiko ang mga healthcare service. Lalo anya't isa ang cancer sa mga nangungunang dahilan ng pagkamatay ng maraming Pilipino.
No matter how wealthy you are, no matter how successful you are, you cannot enjoy that wealth or that success if you do not have your health. And that is why it is a priority. Healthcare is important simply because nothing else matters if you are ill. Nothing else matters if you are sick. Nothing else matters if you are dying. And that is why I am so pleased. I am so happy to be here today, to see this as we progress in our healthcare system.
Sa pamamagitan ng naturang ospital, mas magkakaroon ng abot-kayang cancer care ang mga lumalaban sa naturang sakit. Gayunman, tiniyak ng Pangulo na handa rin ang pamahalaan na umagapay sa mga kapuspalad, kaya inihahanda na sa ngayon ng gobyerno ang Cancer Assistance Fund.
These are the things that we are trying to do so that the number one, the costs come down and we can support what the insurance cannot cover. PhilHealth cannot cover all the medicines. Kahit yung private na insurance, hindi nila makover lahat. So, kaya natin pinag-uusapan yung fund para yung malaki rin eh, malaki pa rin eh. So yung hindi pa kaya na makover ng insurance, baka meron tayong magawa from the government side para maging naman mas magaang ang financial cost sa pasyente.
Ipinunto rin ng punong ehekutibo na patunay lamang ito sa kahalagahan ng public-private partnership para mas mapalakas pa ang healthcare system sa bansa. Ang HCCH ang kauna-unahang specialty hospital sa bansa para sa cancer.
I urge all public and private stakeholders to support the Philippine Health Facility Development Plan and invest in building more health facilities similar to the HCCH.
Ang naturang ospital ay mayroong 100 capacity beds, apat na specialized operating facilities, dalawang endoscopy rooms, gayon din ang outpatient chemotherapy units at outpatient department. Sa usapin naman ng kalusugan ng Pangulo, matapos hindi makadalo sa isang aktibidad kagabi sa palasyo, tiniyak niyang nasa maayos siyang kalagayan.
Basically, just ran out of steam yesterday. Hindi pa ako nakapag-recover sa biyahe.
I suppose I just needed rest. I'm fine now.
Kenneth Paciente para sa Bayan.
Thank you for your concern.